Ganyan. Ganyan po yung paggawa ng pandesal. Ilalagay ko po sa description box yung mga ingredients po. Ayan na po yan, no? Alsado na po. Binaston po yan, tapos tinimbang ng forty-one grams. Ayan po yung pandesal namin. forty-one. Ito ka. Ang pandesal po, ang timpla namin ng pandesal ay isang kilong bread flour, one tablespoon instant yeast, isang pack ng Bear Brand or Alaska or Birch Tree ang gamit po namin. Isang kutsarita ng iodized salt. Nilagyan po namin ng bread improver kahit naman po wala. one teaspoon lang po ang nilalagay namin. one tablespoon vanilla, isang itlog. Dalawang cup ng light brown sugar or white sugar. Pagkayari po niyan, hahaluin. Paghalu-haluin po at saka mamasahin po yan. Mamasahin po hanggang makinis po. Kahit wala po kayong mixer, pwede hand mixer and hand, hand mixer lang po yung hinad. Mano-mano lang po yan ang makinis. Pagkayari po, babastunin. Paalsahin po yun ng thirty minutes to one hour. Tapos, babastunin hanggang titimbangin ng forty-one grams. Pagkayari po pormahan pandesal, i-roll po yan ng breadcrumbs. Paalsahin po ng one hour to two hours hanggang magdoble po yung size. Tsaka ibibake po yan ng twelve minutes. Pagkayari po niyan, luto na yung ating pandesal. Lalagyan po namin ng keso yan para yummylicious. Ano natin. Oh, kumain muna ako na. Ayan, magpurma ko muna masusobran. Kuha ko na ng breadcrumbs. Breadcrumbs, pormahin mo na.
Kulang po. Talaga, nagbibidyo nga. Tagmita. Lalagyan po namin ng keso yan. Hmm. Ganyan na po yung pagporma namin ng pandesal. Lalagyan namin ng cheese sa gitna. Tapos i-roll po lang na ganyan. Hugis pandesal. Tapos i-roll po yan sa ayan, bread crumbs. Ayan. Tapos ilalagay po yan doon sa plancha. Paalsahin na po yan ng thirty to forty for one hour. Follow for more videos, mga suki bills.